Magandang araw po, mga kababayan. Sa kasalukuyan ay narito po ako sa bayan ng Castillejos kasi may minisyon po tayong lugar, lugar ng ating mga kapatid na mga katutubo. Kaya lang, mga kababayan, ay tapos na po tayo sa ating misyon. Kaya narito po ako sa palengke ng mga katutubo. Dati po itong mga ito ay nandun po sila sa palengke doon sa pamilihang bayan sa lungsod ng Castillejos. Ngunit ginagawa yung palengke doon, mga kababayan, kaya dito po sila ngayon. Kaya napadaan ako dito sa kanila, mga kababayan, at bibili po ako ng, titignan ko po kung may mabibili po akong mga halamang gamot, mga kababayan. Iikot po ako dito sa bayan ng palengke ng mga katutubo dito sa Castillejos. Mga kababayan, itong ating mga kapatid na katutubo ay nagtsatsaga na magtinda. Maganda itong kanilang hanap buhay, mga kababayan, kasi natuto na po sila na maghanap buhay. Hindi tulad nung unang panahon nung nagmimisyon kami sa kabundukan ay mahirap po ang kanilang kalagayan. Ngayon, binibigyan na po pansin ng ating mga government. Kaya iikot po tayo, mga kababayan, at tingnan po natin kung ano ang mabili natin. Thank you, ah. Thank you. So, iikot po tayo, mga kababayan, at titingin po tayo kung anong mabibili natin na kwan, para maipalabas po natin sa ating channel mamaya. Antabayanan niyo po yung live nito, mga kababayan. Ang target ko po dito, mga kababayan, yung bali ba. Bali ba? Oo, bali ba? <laughs> Ay, ikaw ba yung doon sa palengke? Wala na. Wala. Oh, yung balbalino. Pangit yung balbalino, yung bali ba? Mahal yung kwan, magkano? 100. Mga kababayan, yung patulang native, yan po yung pinalabas ko noon tungkol sa almoranas. Kaya nakakita po tayo ng patulang native. Ayun po, mga kababayan, no? Yun po. Oo, may proseso <laughs> yan. Panoorin mo sa channel ko. <laughs> Sa kwan, nandun. <laughs> Kaya ikot po tayo, mga kababayan. May nakita po tayo dito, mga kababayan. Kaya lang ugat naman ito. Ito, oh. Yan kung tawagin, or ormot. Hindi naman po pwede ito, mga kababayan. Kailangan talaga yung bali ba. Ang kailangan dito, yung bali ba. Na, kwan. Eto pako, oh, may pako din, oh.
Bali ba?
Bali ba?
Bali ba?
Nagngina mo bali ba ay, day tagawin. Naglakay di palengkeng luma di Olongapo. Dagitay taga Castillejos nga aglaklako jay. Oo. Eh, kamkamulem la di luhok na ito. <laughs> <laughs> Mga kababayan, itong mga nagtitinda dito ay mga kapatid po nating mga Ilocano. Ka-Ilocano na ano po namin itong mga ito. Na, pero masasaya po, mga kababayan, wala na. Wala tayong makitang pwede nating bilhin dito, mga kababayan. So, antabayanan nyo po yung mga ipapalabas kong videos. Yung live ko ngayon, mga kababayan, magla-live po ako dito sa San Jose ngayon. Mamaya, pagkagaling namin dito ay magla-live po ako dito sa San Jose. Kaya hanggang dito na lamang po ang videos na ito at marami pong salamat.